Okay, daghang salamat kay S B Renato Cabatingan. So, mapapili na po bilang isang sangguniang bayan. Ah, siguradong daog na kay sus, daghang kayong uh, Cabatingan kay diri sa Uson. Daghang kayong ma, ah, kuang gayo da loyal sa pagkasangguniang bayan ni S B Renato Cabatingan. Labi nag vice mayor. Kung ay na si uh, S B Renato Cabatingan nag-vice mayor, ay sus, one hundred percent ang suporta nako ka S B Renato Cabatingan as vice mayor. Eh, number one pa ni. Uh, walay, walay hinanakit ha. Sa tinud-anay lang, ang number one akong iboto is S B Renato Cabatingan. Okay, daghang salamat kay uh, Barangay Captain Nida Ordiña ng Barangay del Rosario. Barangay Captain Maria Santos ng Barangay Santo Cristo. Good morning sa inyo, ma'am. Uh, ma, kanina ma, kanina duha na kapitan, amiga ko ni oga kana mga ang ilahang mga serbisyo bitaw tinud-anay, no? Si Maria uh, Captain Santos ng Barangay, napaka project oriented ani na kapitan. No, kamo na mga kapitan, hala mao ninyo ang sunon. Mao ninyong sugahon si uh, Kapitana Maria Santos na ang iyahang uh, uh, bisyo ang pagserbisyo. O gato man po gipasalamatan si um, Nida Ordiña ng Barangay Captain ng Del Rosario. Sus, siya gitaw maningkamot gina siya, no? Na bisag gamay lang ang uh, pondo, maningkamot gina siya na makahatag og serbisyo o uh, mai, malukop niya ang iyahang kabarangay. Okay, daghang salamat man kay uh, former uh, Barangay Captain Reynaldo Titing Itumay, no, sa padayon sa panghatag sa mga lingkuranan sa nagkayaiyang mga eskwelahan sakop sa lungsod sa Uson. No? Kaniyon ta mudagan ni siya sangguniang bayan. Apan kay adunay naka adunay naka hunghong niya na dili siya padaganon karon, murag kasakit paminawon. No? Pugngan ang tao na mudaga na gusto mohatag og serbisyo, nganong pugngan man jud? No? Kanang tao na gusto mo serbisyo, hala, padagana. Ayaw pagpugngi, nganong pugngan man na? O, moro na akong istorya, moro na akong komento. So, uh, human-human sa filing, no? Human-human sa filing, relax na ang mga tawo, ang atong mga politiko. Labi na kanang walay mga kontra, hayahay pa na sila sa may electric fan. No? Ah, wa na. Ah, ang ilang mga kwarta na intact sa ilahang kabalayan. No? Nakaingon ay wa gid mi gasto karong eleksyon. Oh, hinoon dili man gid mahimo na dili sila mo gasto gamay kay kana ilang mga ah, bisan gani tarpaulin di na mo gamit kay tarpaulin kay ah, wala may kontra sama diri sa Uson, way kontra, no? Oh, placer. Pero ang ubang mga munisipyo adunay kontra, ah, maningkamot yun na sila.
So busa kamo na mga katawhan, kita na mga katawhan, ah, sa may mga mayor sa inyong mga kalungsuran, ah, pilion ang angay na pilion na bisan pa siguro ah, nakita nyo na na ah, nagserbisyo naman dire. Ayaw, kung halimbawa nakita ninyo ang pagserbisyo anang tawhana na dili sa inyo, dili sapat, o pangita mo laing uh, makaserbisyo diha ninyo na kanabang swak sa inyuhang pangdungog ug pananaw sa inyuhang uh, lungsod. No? Kay lisod ang usa ka kandidato, uh, gwapo, batan-on, o kwartahan, unya mao inyuhang gusto, uh, unya karon di mo kabalo og uh, unsay serbisyo, no? Tan-aw ninyo ang kanang uh, inyuhan nagyong napamatud-an. Pero naapoy mga bag-uhan, na kanang mga bag-uhan, naaginay ka na sila isip na, abi nimo, ay nani man gid ni. Kana bitong mga bag-uhan, mingon man na amo dagan ko kay wala na ako nakita ang tinud-anay na serbisyo ni Juan. Kaya bilang si Pedro, mudalaga na siya kay tungod gusto niya na iyang ihatag ang serbisyo bilang siya si Pedro. Kay wala niya nakita ug unsay tinud-anay na serbisyo ni Juan ngadto sa katawhan. So nganong uh, uh, dili ako ba gianghag nako ang ato ang mga uh, katawhan, mga magbubuto sa nagkaiyang mga lungsod sa lalawigan sa Masbate na pilion, no? Pilion nato ang tinud-anay na moserbisyo o naay pangandoy sa tuang uh, hun, ato nga lalawigan o sa tuang mga lungsuranong uh, sakop sa Masbate. Kay dili lang kita ang magsapay, no? Ang magsapay ana ang kanang ato ang mga sumusunod. Bitaw sama ning uh, kahimtang karon, no, na siyempre ang tanang politiko magpakita jud na sila og ilahang uh, mga uh, plataporma, no? Ang ilahang mga uh, makisig. Pero kung ato ang basihan, atong tan-awon, dili lang kay ang atong tan-awon ang ilahang barog, no? Unsaon man ang barog, unya ang serbisyo kurog, no?
Unsaon man ang unsa man ang maayo og barog kung ang serbisyo nagakurog. So kaluluoy gihapon, no? Kaluluoy ang atuang lungsod ug atong uh, probinsya kung ipairal natong mga botante ang kwarta padak-anay maoy inyuhang iboto. Ay kung mao man lang na, di mas maayo pa siguro. Ah, baklanay na lang, iklaro na lang gayod na kung kinsay damo kwarta, ah, umaoy ka ng uh, kuan, kanang klaro ba na? O baklon ko ni si Pulano. Oh. O, mga to dito, mupila dito sa Comelec mismo. Pero ngano man po ning Comelec na di man ni mabantayan, no? Pero kung tutuson, kaya gad ng bantayan sa Comelec. Kada mo nato mga sundalo, kada mo nato mga pulis. No? Kanang mga nanggihatag og kwarta, kanang mga politiko, pandakpon. Kay aduna naman na sila batas na gibalgar. Dakpon nga nung dili man dakpon. Ang uban magpahadlok ay kuan ta, taas posisyon dugay na ay sus. Ngano mahadlok na kanang mga politiko mao nay tandaan natong mga botante, no? Kung dili gumikan natong mga botante, kung dili natong gumikan sa mga katawhan, wala na sila karon diha sa ilang gilingkuran. Pasalamat na sila sa tuang mga botante, sa tuang mga uh, katawhan na gipili nato sila aron makaingkod ug makahatag og tinud-anay na serbisyo, apan gitiaw-tiawan rata. No? Mao nay giingon nako na dili makaangayon ang serbisyo aning mga politiko na naghangad lang og ambisyon, no? Aron sa ilahang sadiri na pag-asenso. No? Ang uban na wara unang termino pa lang gani, labi na diri sa barangay level, unang termino pa lang hala. Tuwa na, nangawat na sa kwarta sa barangay. No, nindot nagbalay. May mga sakyanan na og naa nay mga negosyo. No, dili makaangayon. Ihatag nato karon na mga botante bilang Masbateño ang atoang sagradong boto. Kay kaning yung boto sagrado na, ang atoang boto sagrado. No, dili na angay natong kaladyaan o tiaw-tiawan. Birada F M one oh one point three, kani ang inyong anchorman, Weng Borinaga, nagaingon, ayaw ka hadlok ug ikaw tawo ihatag ang tinuod na boto ngadto sa tinud-anay na mo serbisyo.